Anong pambansang laro o sports?
Ano yun? Soccer!
Volleyball.
Basketball.
Boxing.
Hey guys! For today's video, magkakaroon tayo ng game show! So para sa ating first episode, ang mga katanungan ay patungkol sa mga pambansang sagisag ng Pilipinas o yung mga Philippine National Symbols. Anong pambansang prutas?
Apple! Apple! Apple!
Tata guys, may nakahanda po tayong katanungan. Merong katanungan na tag 100 and meron ding tag 500 pesos at ang tumataginting na 1,000 pesos. Tignan natin kung sino-sino yung mga makakasagot sa aking mga tanong ng tama. Siyempre kasama din kayong mga nanonood. Tignan natin kung masasagot ninyo yung mga tanong ko. Let's go! Simulan na natin to!
CIBAC! Pangunahing may akda ng Government Procurement Reform Act, Anti-Red Tape Act at Freedom of Information Bill. Labanan ang korupsyon, sugpuin ang kahirapan. Sa party list po, number 105, CIBAC!
So ayun guys, kilala naman siguro natin ang CIBACPartylist. Ito yung grupong sumusugpo sa kahirapan, korupsyon at katiwalian. Ang maganda dito ay subok na po natin talaga nakakapaghatid ng tulong sa ating mga kababayan.
Sa pakikiisa ng DOLE, natupad ang tawag ng ating mga kababayan at nakapagbigay ng tulong panghanap buhay. Tuloy-tuloy ang programa upang makapagbigay ng trabaho sa mga nakararami. Sa tulong ng DSWD, nakapaghatid din ng cash assistance at educational assistance sa iba't ibang panig ng bansa. Patuloy po ang serbisyong CIBAC para mas marami pang matulungan na ating mga kababayan.
Talagang marami nang napatunayan ang Citizens Battle Against Corruption o CIBACPartylist na may malinaw na adhikain para sa tao at sa ating bansa. Napakarami ng batas na naipasa at sinusulong sa laban ng korupsyon. At dahil naniniwala po tayo na ang korupsyon ang ugat sa kahirapan, kaya naman sa paglaban ng korupsyon, CIBAC ang sumasabak. Malinaw na malinaw na ang layunin ng CIBACPartylist ay hindi lang sa isa, kundi para sa isa't isa. Kaya tuloy-tuloy po ang ating serbisyo at ituloy natin ang laban para sa magandang kinabukasan ngayong 2022. Dito tayo sa subok na! Kaya muling iboto numero 105 sa balota, CIBACPartylist. And back to the video. Anong pangalan mo, kuya?
LG Torres.
Ate, anong pangalan mo?
Claire Torres.
Anong pangalan mo?
<laughs> Robeline.
So, ngayon, tatanungin kita, meron ditong tag 100, 500, at 1K. Mga pambansang sagisag ng Pilipinas. May alam ka bang ganon?
Meron na, meron na.
Yan, meron naman. So, ready ka na ba?
Ready na.
Unang tanong, 100. Anong pambansang hayop?
Agila, agila, agila.
<laughs> Galing ah.
Wale, wale. Sayang, sayang. <laughs> Anong pambansang dahon?
Sampaguita.
<laughs> Ang galing na kuya!
<laughs> Galing ah.
Mali! Anong pambansang isda?
Tilapia, tilapia, tilapia.
Patawa si kuya! Mali.
Kuya, gutom ka na, no? Gutom ka na, no?
Gusto ata ng pritong tilapia. Mali, mali. Oh, ito. Oh, ito na, next na. Isa na lang ah. Anong pambansang bulaklak?
Pagita.
Ha?
Pagita? Di ko.
Sampagita?
Yeah.
Tama! May 100 ka na!
<laughs>
Wala to!
Wala to! <laughs> Wala to. 500 to ah! Galingan mo, kuya. Okay. Anong pambansang laro o sports?
Basketball, basketball, basketball.
Sige, isa pa, isa pa. O, anong pambansang laro o sports?
Wala na. Wala nga ano eh. Volleyball.
<laughs> O, isa pa. Huling pagkakataon. Anong pambansang laro o sports?
Boxing, boxing, boxing.
Hindi, sayang! Tanong na halagang 1K. Galingan mo ah. 1K to pag nasagot mo ah. Anong pambansang sawikain o kasabihan ng Pilipinas?
Philippine, di ko.
Kasabihan, anong kasabihan alam mo, kuya?
Tagalog.
Pogi nito.
<laughs>
O ano, kayo, yung mga audience natin, yung audience natin.
Kayo, moto, pang 1K, pang 1K. Oh, sino may alam, moto, 1K. Ano ang pambansang sawikain ng Pilipinas? Masyado silang seryoso, talagang pinag-iisipan nila lahat.
Ay, papunta ka pala, pabalik na ako. Wala akong maisip eh.
Wala, wala, o wala. <laughs> Thank you, kuya. May 100 ka sa akin. Ate, anong pangalan mo?
Claire Torres.
So ngayon, magtatanong ko ng mga pambansang sagisag ng Pilipinas. Tapos, kapag nasagot mo, may premyo ka.
Sige.
Game ka?
Game.
O, game. Anong pambansang sayaw?
Folk dance, folk dance, folk dance.
<laughs> Hindi, hindi, mali.
Ah. Tinikling! <laughs>
Oh, wala na kung ano una mo sagot.
Ah!
Sayang! Anong pambansang wika?
Filipino.
Yeah! 100!
May pambili na ako ng bigas.
Yeah! <laughs> Para sa bigas. Anong pambansang hayop?
Kalabaw.
Ah!
Mayaman na ako!
Ang galing na ate, no? Malulugi ata ako dito. <laughs> Anong pambansang prutas?
Langka, langka, langka.
Hindi, mali! Kaya ano pambansang prutas?
Mangga.
Ano?
Mangga.
Oh, mangga. Anong pambansang pagkain?
Sinigang, sinigang, sinigang.
Anong pambansang gulay?
Ano pambansang gulay?
Gulay. Tanong gulay, hula. Ano daw? Talbos ng kamote.
Ano ba pambansang gulay?
Dali, pambansang gulay. 500.
Ha?
Isang tanong, isang sagot, no coaching tayo ha.
Oo nga. Oh, ulit, ulit. Anong pambansang gulay?
Kalabasa, kalabasa, kalabasa.
Mali! Sayang. Ano pambansang gulay? Ano pambansang gulay? Ano pambansang...
Sitaw.
Ano?
Sitaw.
Dahil di mo nakuha ang 500, may pag-asa ka pa. 1K ate ha? 1K.
Nahimatay na yata ako.
<laughs> Anong pambansang sawikain o kasabihan ng Pilipinas?
Time is gold. Time is gold. Time is gold.
Ano?
Habang buhay may pag-asa.
May pag-asa ka pa ate, isa pa. <laughs> Magkano na ano natin?
Ulit. 200.
200. Ready ka na ba ate?
Yes.
Anong pangalan mo?
Robilin.
Rovelyn.
Robilin Bueno.
Yeah?
Robilin Suarez Bueno.
<laughs> Meron ditong tanong na tag 100, 500, and 1K. So kapag nasagutan mo to, may papremyo ka. Ayan. Okay, game ka na ba?
Game.
Anong pambansang hayop?
Kalabaw.
Anong pambansang sayaw?
Ano yun? Tinikling. <laughs>
Anong pamban... Dito ka, te!
Saan ba?
Layo kayo ng layo eh.
Nakakaya naman eh.
Anong pambansang dahon? Ah, wala, may coaching! Wawa, sayang!
Mamaya ka ako muna. Huwag ka maingay.
<laughs> Anong pambansang prutas?
<laughs>
Dali! Prutas! Prutas! Prutas, ate! Anong pambansang prutas?
Apple! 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 <laughs>
Joker si ate! <laughs> Mali! Mali, ah.
Akala ko Kuya Pano eh.
Next na. Ito worth 500 pesos.
Sige.
Ate, ito na, galingan mo ha.
Sige. Sige, gagaling ako.
Usog ka na naman, ate. Usog ka na, usog eh.
Sige, gagaling.
Anong pambansang pagkain?
Ala, pambansang pagkain. Hindi bigas! Hindi bigas! Hindi bigas!
Kayo, ano pambansang pagkain? Ano pambansang pagkain?
Sinigang.
Hindi bigas!
Anong pambansang laro o sport?
Ano yun? Soccer! Soccer! Soccer!
Mali, mali. Sige, ano pa?
Ano nga yun? Yung ganon?
Ano yan?
<laughs>
Ano yan, te? Ano yan? Ilabas mo yan, te. Kaya mo yan. Sige, 500 to. Isa pa, isa pa.
Basketball na lang.
Basketball.
Soccer!
Volleyball.
Basketball.
Boxing.
<laughs> Mali. Kayo, sino makatama may 500? Pambansang laro.
Ano?
Ano?
Si Pabol.
Ano?
Si Pabol.
Ano?
Si Pabol.
Ano?
Si Pabol.
Presa.
Patintero!
Ano?
Tumbang presa. Si Pabol.
Soccer!
Boxing.
Basketball. <laughs> Sige pa, isa pa!
Oh, ito na.
Isa na lang.
Worth. Ito na, next question natin. Worth 1K na to, ate, ah.
Sige.
Galingan mo, ah.
Dapat mabilis, madali lang. <laughs>
Anong pambansang sawikain o kasabihan ng Pilipinas?
Ako ay Pilipino. <laughs>
Isa pa, isa pa, isa pa.
Ako ay tao. Ako ay Pilipino. <laughs>
Ang galing mo, te. Lagi simula sa ano, letter M.
Letter M.
Oo, letter M. Oh, dahil nakasagot siya ng tama, meron 200!
Thank you! Thank you!
Ano gagawin yan, te?
Bibili ko ng gatas.
Yo!
<laughs>
100!
Yes, salamat. <laughs>
200!
Thank you!
Yeah! May pangbigas?
Thank you po. Pambili ng bigas ng ulam.
Oh!
<laughs>